Yan mga bossing oh. So sa mga naghanap ng stainless na pyesa ng inyong TMX mga boss, katulad po nito oh. Ito oh. Ayan oh. Oh, stainless TMX 155. So pampaganda ng inyong mga motor dito sa Buraotan ni Boss D sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan ang location. Napakarami po niyan. Oh, pati po mga tapalodo. Napakarami rin po mga tapalodo rito ng TMX mga boss. Pati yung ganito. Yung mga muffler mga bossing, napakarami. Ayan, basta lahat ng stainless na accessories ng inyong TMX, marami po rito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Ay, ano pa hinihintay nyo? Ang pagkakaalam ko, 500, 500 na lang po yung pure stainless na yan na muffler. Sabi ni Boss D.
Laki! Saka na, ito na.
Wala nga ito eh.
Ayan, oh.
Wala ito eh. Dapo pa.
Bob! Dala nga ako niyang kulay.
Napakarami mga pyesa rito, mga pinipili nila mga boss. Yan, marami pong mga shock, kadena, sprocket. Sa mga naghanap din ng batalya, ito, bagong dating lang to kahapon mga bossing dito sa Buraotan ni Boss D. Yan, for only 100 pesos lang. Napakarami, pwede kayong pumakyaw niya, no? Napakagagandang batalya yan, no? 100 pesos lang ang isa.
Sabi kasi naligo. Naligo ako, di ako nagsabon eh.
Shararat, shararat.
Shout out.
Oh.
Lubog na kami dito.
Lubog na.
Lubog na kami dahil sa bagyo.
Ha?
<laughs> Libog na kami dahil sa bagyo.
Lubog na. Lubog na ba?
<laughs> Libog na.
Kailangan ng rescue.
Kailangan
Lubog na.
Kailangan ng rescue sa
Ay, ha.
mabawasan ng katas.
amin.
Ay, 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 ay.
Kailangan ng rescue sa amin. Lubog na yung mga panga nilang tao.
O, kailangan daw ng rescue ni Boss Pablo. Ay, yung isa.
Kailangan namin na ano.
Oy, hindi na nakaimik, ah.
Rescue na kailangan. Lubog na
Tulala, oh.
Lubog na kami <laughs> dito, lubog na.
yung tao sa amin.
Lubog na kami, lubog.
Lubog na.
<laughs>
Lubog na. Iyon, oh. Malayo ang tanaw.
Kailangan namin na rescue dito.
Rescue, rescue, rescue.
Rescue, puro babae.
Iyan. Babaeng bibe.
Lalo na yun, oh. Kailangan rescue.
Ay, ay, ay.
<laughs> Kailangan ko rescue, ayun, oh.
Kailangan na, kailangan na.
Pablo!
Kailangan na.
Pablo! Kailangan ko rescue. Lubog na, lubog.
Lubog na, lubog na pa nga sa amin.
Lubog na, lubog na, oh.
Lubog na yung mga panga sa amin. Eh, nila.
Huli nag-rescue sa amin, patay na eh.
Patay na ba?
Kailangan masundan ulit.
Kailangan masundan ulit. Boss Jennifer.
Yeah, baka meron pa isa dyan.
Yan oh, napakaraming batalya mga bossing ha. 100 pesos lang ang isa niyan dito sa Buraotan ni Boss D.
Shoutout nga pala kay Morgan, kay Ami, sa Kalulu, sa Banana.
B1, B2. B1, B2. Shout out sa kumpare ko.
Kanino, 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 kanino?
Shoutout nga pala kay Ami, Morgan, sa Kalulu, saka kay ano, B1, B2.
B1, B2.
Ay, B1, B2 nga. <laughs> Napakasipag nitong dalawa na to. Tingnan nyo, oh. Ah. Napakalupit.
Shout out sa pare ko. Pati si kumare kagabi.
Yun. Hiniram mo muna.
Oo, hiniram ko lang. Malamig eh.
<coughs>
Di, ayos ka naman yan, di. Shout out
Ayan mga boss ha. Sa mga naghahanap ng flarings. So ayan, napakarami pa rin mga flarings mga boss.
Boss, ang ulo ng Euro dito.
Patanong na lang doon boss. Ulo daw. Ulo mga boss. Ulo daw. Ayan kung nakikita nyo mga bossing ha. So ito yung mga flarings na tag 100 pesos dito sa Buraotan ni Boss D. Oh. Ayan, napakarami. So halo-halo po kasi yan. So hindi po ma-pinpoint kung ano pong motor na hanap nyo. Kaya ang pinakamaganda niyan, kayo po ang pumunta rito para kayo po mismo ang mamili ng mga flarings na hinahanap nyo mga bossing. Ayan. Pero marami po dyan ang pang wave. <coughs> Ito mga Mio oh. Oh. Sa mga naghanap ng flarings ng wave, so ayan na, punta na po kayo rito. Napakarami pong wave 100 dito mga bossing. Ayan oh, 100 pesos na lang ang isa. Napakarami po dyan. Euro 110, mayroon din po ah. Euro 110. XRM, mayroon din. Napakarami pong mga flarings dito, ayan oh. So magkaiba po ang presyo rito, 100 pesos. At iba naman po yung presyo rito. Ah, silipin natin yung dito mga bossing. Ah. Ito naman yung mga flarings dito nakalagay. Ayan. Iba naman po presyo rito. So 150 ata ito. Ayan oh. Napakarami. Kabilaan, flarings pa rin to oh. Dito lang yan mga boss sa Buraotan ni Boss D. Ah, location yan dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ano, mga gulong na tag 400 pesos. Mga mountain bike, road bike. Yan oh.
Ayan o, mga road bike mga bossing. Flarings. Flarings ng ADV mga boss. Kulay white available. Beat Street. Ayan mga bossing oh, kulay pula. Napakarami mga shock oh. Ayan oh. Boss Repair. So dito tayo. So sa mga naghanap ng pintura, 50 lang to ha. 50 pesos lang isang ganito. Marami kayong kulay pagpipilian dito sa Buraotan mga boss. Napakadami. Oh. Ha? At mas marami pong mga pyesa rito. Ayan, mga muffler sa taas. Ayan, mga muffler.
Wala, mahirap kasi pumili dyan, boy, pag hindi mo kabisado yung ano.
Napakarami. <coughs> Flat sheet. Oh, may mga rim. Ayan oh, mga rim mga boss. Pati mga side wheel mga bossing. Ayan oh, side wheel. Marami pong available oh. Top box. Sa mga naghanap ng top box dyan, napakarami po rito oh. Yan, nagkakahalaga lang po ng 1,500 pesos o 2,000 pesos yan. Depende, dalawang klase po mga bossing. So yung mga ganyan is 2,000 pesos mga boss. Yung isa naman yung maliit, dyan 1,000 pesos lang. Ayan oh, napakaraming pyesa.
Yan, napakaraming mga CP holder dito mga boss. Shock at saka mono shock available din. Ayan, napakarami yung mabibiling pyesa. Belt, 500 pesos lang ang isang mga belt na yan. Ayan oh, para sa TMX oh. <coughs>
Oh, shoutout Marisa, shoutout mo, local mo ka.
Pwede. Yan, pati mga shifter mga bossing, napakarami oh. Shifter, marami tayong shifter dyan oh. Shifter at mga tow hook. Ayan oh, tow hook. Tow hook. Ayan, pati mga gulong. Available lahat ng size mga bossing. Lahat ng size. Nandito na. May kasama ng tire sealant yan pagka binili nyo mga boss.
300 by 18. Ay, 18 yung kontra sigil?
Eh, meron. Pa-assist na lang po kayo. Tanong kayo. Meron dyan.
7, 7, 7, 300 by 70.
<coughs> Nakita nyo po lahat ng pyesa na yan. Lahat po for sale at available yan mga bossing ha. Kaya pumunta na lang kayo rito sa Buraotan ni Boss D. Dito po yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po ang location ng Buraotan mga bossing. Huwag pong kakalimutan. At sa mga naghanap ng tangke, ayan o, TMX Supremo mga boss. Wow. Kulay black. Supremo. Available po ito rito mga boss for only 1,500 pesos lang. At yung tangke ng TMX 155, ganon din po. Rusi, ganon din po. Ayan, available din po yan dito mga boss. Pati po sa Barako, mayroon din. Available din yung para sa Kawasaki Barako na tangke. Napakarami nyo pong pagpipilian pyesa mga bossing. Pati mga langis, napakarami. Sa mga gusto mag-change oil dyan. Mga hub. Ayan oh, hub. Napakarami hub. Takip ng TMX 155. Available mga bossing ha. Kasi lahat ng nakalatag po rito for sale yan. Ayan oh. Napakadaming pyesa.
80 by 80 by 17. 80, 80 lang. 80, 80, 90, 80 sa
Wow, napakagandang shifter nito mga boss, oh. Ayan. Pati po itong mga master brake master, ayan mga bossing, oh. Napakaganda, oh. Ayan po.